Guys, magandang hapon at manananghalian na po tayo, no? Bumiyahe muna tayo para may pangbili tayo ng ulam. So ang ating ulam guys, wow, ginataang laing at mayroon tayong tuyo. So ayan guys, at umpisa na natin kumain. Nagugutom na ako. Intro muna tayo. Ayan guys, at kain na po tayo. Ayan, mayroon tayong tatlong pirasong tuyo at mayroon tayong gulay na laing nandito guys. Oh. Ayan. Wow. Kain tayo, mukbang tayo guys. Isang platong kanin. Ayan. Kain na po kayo. Ang sarap. Ang sili guys, oh. Ang sarap. Kain na rin po kayo. Andito guys si Chippy. Natin sili. Sarap. Pagkain ng mahinang nilalang. Hindi ko na iluto to guys laing. Binili lang natin sa halagang 30 pesos. At itong tuyo, tira namin ito kagabi.
Lagyan ko ng sili. At dahil ako ay Bicolano guys, I love sili. Ayan. Hindi ako makakain ng walang sili. Laging may sili tayo. Ngayon si GP ang ingay. So paano guys, hanggang dito na lang ang vlog na to at short videos lamang. Mega mega love shout out po, Ma'am Bagyo Christy. Ayan, bye-bye na po, bye-bye na.